Alam natin, lagi naman umuulan, no? Binibisita tayo ng sangkatutak na ulan o bagyo every year. Pero dito, meron bang pagkukulang pagdating po ron sa paghahanda? Kunwari ng mga local governments.
Well, tingin ko, nakikita ko din naman kasi nakakausap ko rin yung mga DRRM officers, lalo na sa Quezon City, nakakausap ko yung mga nasa Pasig, nandun sa Manila, nakakausap ko din. At alam ko naman talagang busy-busy sila sa paghahanda, no, sa pagprepara. Pero ang tingin ko, Christian, talagang overwhelming din kasi yung dami ng ulan eh, no? So we're talking about, sabi nung official data, nakita ko yung kay Ariel Rojas is 461 millimeters from 2 a.m. to 2 p.m. No? So medyo malaki 'yon, ano? Alam mo, kausap ko yung mga taga-UK dati na mga flood specialist. Sinasabi nila, "We have rains na 100 millimeters that can wipe out a village." 100 millimeters <laughs> in 24 hours.
100 lang. <laughs>
100 lang and they ano, so sabi ko, "Ay, wala pala yung inyong ano, takot na takot na kayo sa 100 millimeters. Pero dito sa Pilipinas, eh, parang normal sa amin 'yan." In fact, hindi nga lang 461 millimeters ang pinakamataas natin eh. Meron pa nga nakikita ko umaabot ng 1,000 eh. So, in a day, no? So talagang malaki ang problema natin sa Pilipinas. At bawat munisipyo and city meron talagang problema ng baha.
Okay. So yun nga, for instance, hindi naman 'to siguro yung huling pagkakataon na ganyang karami yung babagsak na tubig ulan. Sabi nga dun sa isang report na mas marami pa yung binagsak na tubig nito kumpara dun sa Ondoy, okay? At least sa Quezon City. Pero ang tanong dito, Professor, yung when it comes to our readiness, ibig sabihin, bakit hindi yata ganun kabilis humupa? Marami ba mga baradong daanan dapat? Kulang ba sa interconnectedness when it comes to programs and planning ng mga LGUs, di ba? Kasi tanggap naman natin na maraming ulan, pero bakit yata ganun katinding epekto? Hindi ba pwedeng ma-mitigate man lang yan o mabawasan?
Okay, ganito, no? Decongested talaga ang Metro Manila. Maraming factors eh, no? So, kung medyo complicated. So, pasensya na, i-explain ko paunti-unti, no?
Yes, sir. Go ahead. Kaya namin kayo in-invite dito.
Umpisahan natin. <laughs> Oh, sige. Umpisahan natin dun sa ano, no, kung nabulaga ba tayo o hindi tayo nabulaga doon sa ano, doon sa pangyayari noong 24, July 24. Dapat a day in advance, meron tayong forecast, di ba? Para malaman natin kung gaano karami yung buhos ng ulan. Kasi yung buhos ng ulan na yon, pag madami, magta-translate into a flood.
So nakita ko yung forecast na yon na one day in advance para magprepara sa atin ay medyo underestimated, no? Pati dito sa UP, yung mga meteorologists dito sa UP, na-underestimate din nila yung forecast, nakita ko, no? Hindi kasing taas nung na-record noong araw na yon, no? Which is around 400 plus millimeters. Pero pag tinanong ko sila, "O ano ba yan?" Mahirap daw kasi talaga i-forecast yung combined na may bagyo sa north ng Luzon at saka panahon ng habagat. Kasi yung pag may bagyo doon, binibigyan niya ng vitamins yung Habagat or yung monsoon rains.
Habagat.
No? At pag nangyari yon, eh, mahirap i-forecast daw yung amount of rain, no? Tsaka yung intensity ng rain. And it is a parang limitation. And that's the state of the art ng science in forecasting. It's a limitation that we need to accept.
Sir, sir.
Yes.
Ang tanong, yung limitation na yan ba dahil kulang sa expertise, kulang sa equipment, or baka naman ganyan talaga so far, hindi pa ganun ka-advance ang forecasting?
Oh, yeah, oo. Mas mahirap kasi yung forecasting lalo na dito sa malapit sa equator sa Philippines, no? Hindi dahil sa kulang sa expertise, kung hindi yun lang talaga yung kaya ng technology ngayon at saka ng siyensya, no?
Yun pa lang yung available. Okay.
Oo, yun lang yung available. And this is a limitation that we need to accept and recognize, no? Kasi pag dininay natin na ay hindi, <laughs> no, kaya namin pala to, kaya yan, eh hindi naman pala, eh mapangit yung mangyayari. So we have to accept that. So in that aspect, in that respect, surprise tayo. But at the same time, hindi ko rin masabi na totally surprised tayo dapat eh. Kasi we all knew that there was Carina, no? And it was a typhoon na bumabaybay doon sa north ng Luzon. At ngayon ay panahon ng habagat, July, August, September, October, panahon ng habagat yan. And noong 2012, 2013, 2014, 2018, at ngayon ulit, eh marami tayong experience na pagka ganito yung configuration, may bagyo sa taas, binibigyan ng vitamins yung habagat, eh nagkakaroon tayo ng malakas na pag-ulan. So, alam na natin dapat yun lahat kasi Ondoy tropical storm, pero yung habagat matataas din yung baha noon, ano?
Eh dapat hindi na rin tayo nasusurprise at alam na rin natin yung gagawin. So, in terms of the forecasting, tingin ko medyo nakakagulat, but we can recognize that as a limitation of science. But at the same time, eh dapat sanay na tayo doon kasi pag may ganong klaseng bagyo, alam natin na may habagat, eh dapat preparado at alerto tayo hanggat hindi nawawala yung malakas na pag-ulan o kaya yung bagyo na yon at malayong malayo na talaga. And I think that responsibility does not lie solely sa government, di ba? It <laughs> is also with ano, parang yung responsibility lies with everybody, no? Yun, kailangan hindi na tayo nasusurpresa doon at alam na natin yung gagawin, alerto tayo pag nangyari yon, kahit madaling araw pa yon, kahit tulog pa yon, tulog pa tayo because it concerns survival, yung mga buhay natin, dapat palagi, palagi tayong alerto. So gulat na hindi gulat, and yon ay kailangan ma-realize natin para ma-rectify natin yung problema. Kasi tingin ko yun yung problema. At kailangan tanggapin ng lahat na meron tayong lahat na pagkukulang. Pati kami, may pagkukulang kami. Kasi eh, dapat siguro mas na-educate natin yung lahat ng mga tao na dapat ganito yung ano, yung ginagawa nating lahat. So kulang siguro sa kami sa mga campaigns, no? Pati na rin lahat ng mga responsable dapat. Pati na yung mga pamilya.
Okay. Lahat naman yan syempre, pwede nating sabihin na shared responsibility, no? Pero yung ibang mga, for instance, possible reasons. Kunwari yung tinutukoy na reclamation projects diyan sa Manila Bay. I don't know whether napag-aralan na po ito ng mga siyentista, pero would you know kung yung ganyan bang mga reclamation projects, may epekto yan doon sa pagbaha ng rehiyon?
Okay. Unfortunately, wala akong mga scenario na simulations na kasama yung reclamation. No? Hindi ko pa nagagawa. Kaya mahirap ako magsalita tungkol doon sa possible na effect nito. Although may nababasa ako na kino-correlate nila pag may reclamation, eh nagkakaroon ng mas matinding baha. So hindi ko masabi eksakto kung ano yung exact scenario kasi iba-ibang lugar, iba yung scenario, no? Pero kung ang tinutukoy mo ay yung sa Senate, nang na-simulate namin yan, kahit walang reclamation, eh may baha doon sa Senado. No? Hindi ko lang alam kung merong reclamation, eh mas gagrabe ba yung baha?
Yun yung tatanong ko sana.
Oo, yun ang unknown. So babalik ako ngayon doon sa una mong question. Eh, talaga bang ano muna, ito ba ay dahil lang sa lakas ng ulan o meron bang mas nakakapag-aggravate ng situation? Oo, meron, di ba? Katulad nun, halimbawa kung may reclamation, it is possible that the situation, the flooding may be aggravated.
Ang isa pa, kapag ka sinementohan natin yung kalupaan, eh hindi na nasisipsip ng lupa kasi malaki din yung volume nun, di ba?
Yun. At may ibang pupuntahan yung tubig, syempre.
Oh yes. O, ano ba yung drainage system na nasa ilalim? Ang puno ba, kung mas marami ba yan, di ba? Pag pinutol natin, malamang nakapag-aggravate yan ng situation. Pero maraming mga causes yung pag-aggravate ng flooding. But I would say, I dare to say na the primary reason was the volume of water that was dumped in Metro Manila.
Okay. Eh yung for instance, yung issue ng quarry, yung pagkakalbo sa kabundukan, for instance, sa mga Rizal area, di ba logically, eh pag kulang yung, pagkalbo yung bundok, eh walang pipigil sa pagragasa ng tubig mula sa itaas pababa. Sa mga pag-aaral ba?
Oo, meron din 'yon.
Oo.
Meron din 'yon.
Mm.
In fact, it's in the literature, no, mga scholarly articles, na yung mga puno can retain so much water, no? Eh syempre pag nire-retain niya, nadidelay yung daloy ng tubig para hindi sabay-sabay dumadaloy yung tubig sa ilog para hindi nga siya umapaw ng ganong kalaki, no?
Mm.
As compared to a mountainous area without any trees. And again, this is another aggravating factor, no? Hindi naman magkakaroon ng baha pag walang ulan eh. <laughs> So, na malakas, di ba? So, meron ka malakas ng ulan and there are aggravating factors.
Mm.
Pagka pinutol mo yung mga puno na wala dyan, siyempre mas mabilis yung runoff, mas mabilis silang pupunta doon sa ilog. Pagka walang absorption yung lupa dahil sinementohan mo o kaya binaran mo yung mga streams and creeks, tinapalan mo ng konkreto, ginawa mong kalye, ay siyempre ma-aggravate din yung situation at yung pagbabaha.
Mm. Mm.